Idol Raffy Tulfo, naloko daw ng husto ni Michelle? Ang buong kwento isusunod na. Nagkaayos na nga sila Michelle at Super Tekla sa segment kahapon ng Raffy Tulfo in Action. Sinabi ni Michelle na hindi na daw nito itutuloy pa ang pagkakaso pa kay Tekla sapagkat aniya, labis-labis na daw ang idinulot nitong stress hindi lang sa kanya maging sa buong pamilya. Pero bago nagtapos ang naturang segment kahapon, tinanong ni Sir Raffy kung paano daw magsusurvive sila ni Michelle gayong wala na daw sila nito ni Tekla. Kaya naman, diretsahan naman itong sinagot ni Michelle at nakiusap. At kakapalan na lang daw ang mukha nito na kung pwede lang daw ay matulungan sila ni Idol Raffy na mabayaran ang tinutuluyan nitong bahay. Sapagkat ayon dito, magtatatlong buwan na daw itong hindi na nakabayad ng bahay at kailangan-kailangan na daw nitong mabayaran sapagkat baka daw sila mapaalis dito. Samantala, ang pahayag na ito ni Michelle ay umani ng matinding diskusyon sa mga netizens sapagkat ayon sa kanila, paano daw nangyari na hindi sila Michelle nakabayad ng 3 buwan, ni wala pa nga daw isang linggo simula nang magreklamo ito kay Raffy Tulfo sa paratang nito kay Tekla. Dagdag pa ng mga netizen, paniguradong naloko na naman daw ni Michelle si Sir Raffy Tulfo dahil kailan lang naman daw ito nagreklamo at biglang hindi na kaagad nakabayad ng 3 buwan. Kaya naman hindi napigilan ng mga netizen na kwestiyonin ang ginawang aksyon na ito ni Sir Raffy Tulfo. Sapagkat anila, kitang-kita naman daw ang maraming pagkakamali ni Michelle, subalit patuloy pa din daw ito sa pagkampi dito. Pinunto din ng mga netizen na malinaw daw na hindi naging patas dito si Sir Raffy Tulfo sa problemang ito ni Michelle at Tekla sapagkat ani nila, kahit na sinasabi nito na patas sila sa kanilang programa, ramdam na ramdam daw nila na nais pa din itong kampihan si Michelle laban kay Tekla. Ano naman ang masasabi mo hinggil sa usaping ito? Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, and mag-comments down below. Muli po, Yo Palermo.